Kaarawan noon ni Teresita, at ang gusto lang niya ay ang kumain ng masarap na pagkain sa isang award-winning na restaurant sa bayan. Ngunit ang nakita niya nang pumasok siya ay tawa at pangungutya. Hindi nila alam kung sino talaga ang babaeng iyon. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Si Teresita, isang 80 taong gulang na ginang, ay pasan sa kanyang mga balikat at sa kanyang mukha ang mga tanda ng mga taon ng pagsusumikap. Ang kanyang buhay ay nakatuon sa pag-aalaga sa hindi mabilang na mga bata, kahit na hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na palakihin ang kanyang sarili. Nagluto siya para sa maraming pamilya, ngunit hindi para sa sarili niya. Siya ay naglaba at nagpaplansa ng mga suit para sa ibang asawa, ngunit hindi para sa sarili niyang minamahal. Si Teresita, isang simpleng babae, ay natuto ng masasakit na aral sa buhay sa paglipas ng mga taon. Sa kabuuan ng kanyang paglalakbay, siya ay walang pagod na nagtrabaho para sa iba't ibang mga pamilya, na naging isang ina para sa maraming mga bata na nakita siya bilang kanilang tanging sanggunian kapag ang kanilang mga magulang ay masyadong abala upang dumalo. Pinag-aral niya ang mga batang ito, inalagaan, at sa paglipas ng panahon, ang bawat isa sa kanila ay naging mahalagang bahagi ng kanyang buhay. Gayunpaman, nang lumaki na ang mga batang ito at hindi na kailangan ng kanyang serbisyo, kinailangan ni Teresita na magpaalam sa kanila. Bawat pamamaalam ay isang peklat sa kanyang kaluluwa habang hawak niya ang bawat isa sa kanila at mahal na mahal ang mga alaalang iyon. Ngunit nagbago ang mga panahon. Ngayon, matanda na si Teresita at mahina na para ipagpatuloy ang pag-aalaga sa mga bata. Siya ay nagretiro, ngunit ang halaga na natanggap niya pagkatapos ng maraming taon ng trabaho ay napakababa na halos hindi nito nasakop ang upa. Ginugol niya ang kanyang mga araw sa paggala sa mga lansangan na may mabigat na puso na puno ng nostalgia. Sa gabi, humingi siya ng kanlungan sa isang kanlungan para sa mga nangangailangan na naging pansamantalang tahanan niya. Ito ay isang malungkot na pagtatapos ng buhay para sa isang marangal na babae na inialay ang kanyang buhay sa pangangalaga sa iba. Sa maghapon, gumagala si Teresita sa mga lansangan dala ang kanyang lumang backpack na naglalaman ng lahat ng kanyang mga gamit. Ang backpack ay naging matapat niyang kasama, hawak ang kanyang ilang damit, ilang mga sira-sirang litrato, at ang kanyang pinakamahahalagang personal na gamit. Dala niya ang kanyang mga alaala, ang kanyang kwento ng buhay, at bawat bagay na nakatago doon, naghihintay sa gabi kung kailan bubuksan ng kanlungan ang mga pinto nito. Isa sa mga paboritong aktibidad ni Teresita ay ang pagbisita sa lokal na pampublikong aklatan. Doon, kilala na siya ng mga tauhan. Sinalubong siya ng isang matamis na ngiti at isang tunay na pagtanggap.
Naunawaan ng mga empleyado ang pagmamahal ni Teresita sa mga cookbook at lagi siyang inaanyayahan na galugarin ang mga dilaw na pahina ng mga gawang ito na labis na nagpabighani sa kanyang puso. Sa gitna ng mga istante, pakiramdam ni Teresita ay nasa bahay, napapaligiran ng mga kwento at mga recipe na nagpasigla sa kanyang imahinasyon. Ibinahagi ng kawani ng aklatan ang kanilang inilaan na kape sa kanya, na lumikha ng isang espesyal na ugnayan sa pagitan ni Teresita at ng lugar na iyon. Magkasama silang upo, magkukwentuhan, at magbahagi ng mga karanasan habang ninanamnam ang nakakaaliw na aroma ng mainit na inumin. Palaging hilig ni Teresita ang pagluluto. Naalala niya ang mga sandaling tinuruan niya ang mga batang inaalagaan niya kung paano magluto. Ipinasa niya ang kanyang kaalaman sa mga lasa at sangkap, na nagbibigay inspirasyon sa mga bata na tuklasin ang kanilang sariling potensyal sa sining ng pagluluto. Sa mga taon na nagtrabaho si Teresita para sa mga mayayamang pamilya, dinala siya ng kanyang paglalakbay sa iba't ibang mga high-scale restaurant. Sa ilang pagkakataon, sinasamahan niya ang mga magulang ng mga batang inaalagaan niya habang kumakain, tinutulungan sila sa pagpapanatiling aliw at maayos na pag-ugali ng maliliit na bata. Ang mga karanasang ito ay nagbigay kay Teresita ng natatanging pagkakataon na matikman ang mga sopistikadong pagkain na inihanda ng mga mahuhusay na chef sa mga mararangyang setting. Sa tuwing sumusubok si Teresita ng bagong ulam sa isang restaurant, ang kanyang panlasa ay nabighani sa mga makabagong lasa at kombinasyon. Siya ay may matalas na pandama na memorya na may kakayahang makuha ang mga banayad na nuances ng mga pampalasa at sangkap. Dahil sa inspirasyon ng mga culinary experience na ito, inialay ni Teresita ang sarili sa pagkopya ng mga culinary creations. Nakapagtataka, nagtagumpay si Teresita sa kanyang culinary endeavors. Habang binubuklat niya ang mga pahina ng isang pahayagan na naiwan sa isang park bench, ang mga mata ni Teresita ay nakatuon sa isang artikulo na nakakuha ng kanyang atensyon. Ang teksto ay nagulat sa isang kilalang restaurant sa lungsod na nanalo ng isang prestihiyosong parangal para sa makabagong gastronomic na paglikha nito. Ipinakita ng larawang nakalimbag sa pahayagan ang nanalong ulam sa lahat ng karilagan nito, isang tunay na obra maestra sa pagluluto. Nagsimulang lumutang ang isip ni Teresita, sinusubukang unawain ang mga lasa at sangkap sa likod ng kahanga-hangang nilikhang iyon batay lamang sa imahe. Nagising ang kanyang panlasa nang makitang maayos ang pagkakaayos ng mga elemento sa plato, naiisip ang lasa na ibinibigay ng bawat isa sa kanila. Halos maamoy niya ang aroma at maramdaman ang texture ng mga sangkap, na lumilikha ng kumpletong pandama na karanasan sa kanyang isipan. Ang artikulo ay nagbigay ng detalyadong impormasyon tungkol sa restaurant, kabilang ang napakataas na presyo ng ulam.
Huminga ng malalim si Teresita nang mabasa ang halaga, na kumakatawan sa halos kalahati ng kanyang buwanang kita. Ito ay isang malayong panaginip, isang indulhensya na alam niyang hindi niya kayang bayaran sa sandaling iyon. Ngunit ang posibilidad na matikman ang pambihirang sarap na iyon ay sapat na upang mag-apoy ng pagnanasa sa kanyang puso. Sa mga sumunod na araw, ilang beses muling binisita ni Teresita ang artikulo sa pahayagan, maingat na sinuri ang bawat detalye ng larawan at muling binasa ang mga paglalarawan ng premyadong ulam. Natagpuan niya ang kanyang sarili na abala sa masiglang pakikipag-usap sa kanyang mga kaibigan sa library, na nagbabahagi ng sigasig tungkol sa pambihirang gastronomic na nilikhang iyon. Sa kaarawan ni Teresita, isang espesyal na bagay ang nakahanda para sa kanya. Pagdating niya sa silid-aklatan, ang mga kaibigan niya mula sa mahal na lugar na iyon ay naghihintay sa kanya na may kasamang mga ngiti. Hindi malilimutan ang kanilang inihanda. Taglay ang bukas palad at mapagmahal na puso, naghanda ang kanyang mga kaibigan ng regalong hinding-hindi niya malilimutan. With a knowing smile, inabot nila kay Teresita ang isang sobre. Sa pagbukas nito, nakakita siya ng isang taos-pusong birthday card at isang kabuuan ng pera, ang eksaktong halaga para sa inaasam-asam na award-winning dish mula sa restaurant na matagal na niyang pinangarap na subukan. Ang mga kaibigan sa library ay pinagsama ang kanilang mga mapagkukunan, bawat isa ay nag-aambag ng kaunti upang gawing posible ang regalong ito. Ang isa sa kanila ay pumunta sa itaas at higit pa, na direktang tumawag sa restaurant para magpareserba sa pangalan ni Teresita. Ang bawat detalye ay maingat na inayos, tulad ng isang perpektong nakaayos na regalo, upang matiyak na sa wakas ay malalasap ni Teresita ang kinikilalang delicacy. Pagsapit ng gabi, dumating si Teresita sa pintuan ng restaurant. Tumataas ang kanyang mga inaasahan at emosyon, na may halong bahagyang kaba at saya na nagpapainit sa kanyang puso. Pagpasok, sinalubong siya ng isang nakamamanghang eksena mula sa isang fairy tale. Ang restaurant ay nagpamalas ng mapang-akit na kagandahan. Ang mga kristal na chandelier ay nakasabit sa kisame na nagliliwanag sa buong bulwagan. Pinaliguan ng mga eleganteng kandelabra ang mga mesa sa isang gintong liwanag. Ang maselang pinalamutian na kaayusan ng mga sariwang bulaklak ay nagbuga ng kanilang matamis na halimuyak na magkakatugma sa mga aroma mula sa kusina na lumilikha ng isang nakakaengganyong at kaakit-akit na kapaligiran. Nilapitan ng isang kawani sa pasukan ng restaurant, ibinigay ni Teresita ang kanyang pangalan at binanggit ang pagkakaroon ng reserbasyon para sa espesyal na gabing iyon. Gayunpaman, sa halip na matugunan ng kagandahang loob at propesyonalismo, nagsimulang tumawa ng mapanukso ang binata. Minaliit niya ito, iminumungkahi na pumunta siya sa pintuan sa likod, na nagpapahiwatig na baka makakatanggap siya ng mga natira doon. Ang nakakahiyang sitwasyon ay nasaksihan ng iba pang mga tauhan na kinutya at pinagtawanan din si Teresita. Nahaharap sa kahihiyan at kawalang-galang, hindi nagpatinag si Teresita. Mahigpit niyang iginiit na mayroon siyang reserbasyon at sapat na pera para pambayad sa pagkain.
Gayunpaman, ang pagtawa at pangungutya ay nagpatuloy na nagpasiklab ng damdamin ng kawalang katarungan at galit sa kanyang puso. Habang nangyayari ang sitwasyon, napansin ng chef ng restaurant, ang may-ari din ng establishmento, ang kakaibang kaguluhan sa pasukan at nagpasyang makialam. But then, may nangyaring hindi inaasahan. Damang-dama ang tensyon sa hangin habang papalapit ang chef para intindihin ang nangyayari. Habang papalapit siya, umalingawngaw sa silid ang kanyang boses na puno ng emosyon. "Tita Teresita." Itinaas ni Teresita ang kanyang mga mata, nagulat sa pamilyar ng boses na yon. Nagtama ang kanyang mga mata sa mukha ng chef, at sa isang iglap, isang ipo-ipo ng mga alaala ang bumaha sa kanyang isipan. Si Edgar iyon, isa sa mga anak na inalagaan niya noon, isa sa maraming maliliit na kayamanan na dumaan sa kanyang mapagmahal na mga kamay. Ngayon siya ay naging isang tao, ang may-ari ng isang kilalang restaurant. Napakalaki ng epekto ng paghahayag na yon. Si Edgar, isa sa mga batang tinuruan niyang magluto, ay namumukod tangi ngayon bilang chef ng isa sa mga pinakaprestihiyosong lugar sa lungsod. Tila nabaluktot ang oras habang tinutuklas ni Teresita ang hindi kapani-paniwalang pagtuklas na ito. Dahil sa emosyon ng muling pagkikita, binalot ni Edgar si Teresita ng isang mapagmahal na yakap. Ang malalakas at umaaliw niyang mga bisig ay yumakap sa mahinang katawan ng matandang babae. Pakiramdam ni Teresita ay binalot ng nakaaliw na init, isang pakiramdam ng pag-aari at pagmamahal na pumupuno sa bawat himaymay ng kanyang pagkatao. Nangingilid ang luha sa tuwa nang lumubog siya sa yakap ni Edgar. Na-curious at na-touch sa presensya ni Teresita sa kanyang restaurant sa espesyal na okasyong iyon, tinanong siya ni Edgar kung ano ang dahilan ng kanyang pagbisita. Sa malumanay at emosyonal na boses, ipinaliwanag niya na kaarawan niya iyon at pinagsama-sama ng kanyang mga kaibigan sa library ang kanilang mga mapagkukunan para iregalo sa kanya ang kinakailangang halaga para sa wakas ay maranasan niya ang award-winning na pagkain na inihain sa restaurant ni Edgar. Labis na naantig ang chef nang marinig ang kwento ni Teresita. Naunawaan niya ang simboliko at emosyonal na kahalagahan ng pagkain na yon sa kanya. Walang pag-aalinlangan, inutusan ni Edgar ang kanyang mga tauhan na ihanda ang pinakamasarap na mesa sa restaurant, idiniin na si Teresita ang kanyang panauhing pandangal ng gabing iyon. Habang inihatid si Teresita sa mesa na espesyal na inihanda para sa kanya, ang mga tauhan ay lumapit na may taos-pusong paghingi ng tawad na nagpahayag ng panghihinayang sa kanilang mga nakaraang aksyon. Si Teresita, na may mapayapang ngiti, ay bukas palad na tinanggap ang paghingi ng tawad. Habang magkasama silang kumakain sa di malilimutang gabing iyon, hindi lang basta pagkain ang pinagsaluhan nina Teresita at Edgar.
Inihayag ni Edgar ang kapanapanabik na katotohanan sa likod ng premyadong ulam. Ang gastronomic na nilikhang iyon, na labis na kinikilala, ay naging inspirasyon ng isang recipe na itinuro sa kanya ni Teresita noong siya ay bata pa. Umalingawngaw sa isipan ni Teresita ang mga salita ni Edgar, na binalot ng hindi maipaliwanag na halo ng pagtataka, pagmamalaki, at pasasalamat. Hindi niya akalain na ang kanyang simple at mapagmahal na mga aralin sa pagluluto ay magkakaroon ng napakalalim na epekto sa buhay ni Edgar, na hahantong sa kanya upang maging isang kilalang chef. Habang nilalasap niya ang bawat kagat ng ulam na matagal nang bumabagabag sa kanyang isipan, nakaramdam ng tunay na saya si Teresita. Siya ay nahuhulog sa malalim na pasasalamat at isang malalim na pakiramdam ng tagumpay. Upang tapusin ang pagkain sa isang hindi malilimutang paraan, ginulat ni Edgar si Teresita sa pamamagitan ng paglabas ng isang espesyal na dessert na pinalamusan ng nagniningning na kandila. Magkasama nilang ipinagdiwang ang kaarawan ng kahanga-hangang babaeng ito. Gayunpaman, hindi kinaya ni Edgar ang ideya na bumalik si Teresita, isang maimpluwensyang tao sa kanyang buhay, sa mahihirap na sitwasyon. Sa buong pagmamahal at pasasalamat sa kanyang puso, ibinahagi niya sa kanya ang isang hindi pangkaraniwang alok. Ipinaliwanag niya na sa itaas ng mismong restaurant, may isang bakanteng maliit na apartment na dati niyang tahanan bago siya lumipat sa mas malaking bahay. Inanyayahan ni Edgar si Teresita na gawing bagong tahanan ang apartment na yon. Hindi lang siya ang i-welcome niya, kundi inimbitahan din niya itong magtrabaho kasama niya sa bago niyang restaurant. Sa pagkilala sa talento at karunungan sa pagluluto ni Teresita, alam niyang magiging mahalagang katuwang ito sa paggawa ng bagong menu. Sina Teresita at Edgar ay naging isang mabigat na koponan, pinagsama ang kanilang mga hilig at kaalaman upang lumikha ng isang kakaiba at mapang-akit na menu. Ang bagong restaurant ni Edgar, na may espesyal na ugnayan ni Teresita, ay nanalo sa panlasa ng mga customer at nakakuha ng pagkilala sa lahat ng dako. Itinuturo sa atin ng kwento ni Teresita na, anuman ang ating edad o kalagayan, palaging may puwang para sa mga bagong simula at pagkakataon. Hindi natin dapat maliitin ang positibong epekto na maaari nating gawin sa buhay ng ibang tao, kahit na ito ay tila hindi gaanong mahalaga sa ngayon. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!